Ang garden cress, na kilala rin sa pangalang Lepidium sativum, ay isang madahong gulay na may bahagyang maanghang at malapamintang lasa. Bagamat maliit, ito ay puno ng iba't ibang sustansya na maaring magdulot ng maraming pakinabang sa katawan ng tao. Narito ang ilan sa mga pangunahing pakinabang nito. 1. Mayaman sa sustansya. Bitamina K. Mahalaga para sa pamumuo ng dugo at kalusugan ng buto. Bitamina C. Isang malakas na antioxidant na tumutulong sa immune system, paggawa ng collagen at pagsipsip ng iron. Bitamina E. Sa anyong beta-carotene. Mahalaga para sa paningin, immune function, at paglaki ng selula. Folate, bitamina B9. Mahalaga para sa pagbuo ng DNA at cell division. Lalo itong mahalaga sa panahon ng pagbubuntis. Iron. Kinakailangan para sa pagdadala ng oxygen sa buong katawan at pag-iwas sa anemia. Calcium. Mahalaga para sa malakas na buto at ngipin. Paggana ng nerbiyos at pagkontrata ng kalamnan. Iodine. Mahalaga para sa tamang paggana ng thyroid gland na kumukontrol sa metabolismo. Potassium. Tumutulong sa pagkontrol ng presyon ng dugo at balance ng fluid sa katawan. Dietary fiber. Nakakatulong sa panunaw, nagpapanatili ng regular na pagdumi, at maaring makatulong sa pagkontrol ng blood sugar at cholesterol levels.
2. Antioxidant properties.
Ang garden cress ay naglalaman ng iba't ibang antioxidant compounds tulad ng flavonoids at glucosinolates. Ang mga antioxidant na ito ay tumutulong na labanan ang oxidative stress na dulot ng mga free radicals sa katawan, na maaring makatulong sa pag-iwas sa mga sakit na kroniko tulad ng sakit sa puso, cancer at diabetes.
3. Anti-inflammatory effects.
Ipinakita ng ilang pag-aral na ang garden cress ay maaring magkaroon ng anti-inflammatory properties. Maari itong makatulong sa pagbabawas ng pamamaga sa katawan na naugnay sa iba't ibang sakit. Arba, potensyal na benepisyo para sa kalusugan ng buto. Dahil sa mataas na nilalaman nito ng bitamina K at calcium, ang garden cress ay maaring makatulong sa pagpapanatili ng malakas at malusog na buto na maaring makatulong sa pag-iwas sa osteoporosis. Khamsa, maaring makatulong sa pagkontrol ng blood sugar. Ang ilang pag-aaral sa hayop ay nagmumungkahi na ang garden cress ay maaring makatulong sa pagpapababa ng blood sugar levels. Gayunpaman, kailangan pa ng mas maraming pananaliksik sa mga tao upang kumpirmahin ang epektong ito. Sita, potensyal na benepisyo para sa kalusugan ng atay. Ang ilang pag-aaral ay nagpapakita na ang garden cress ay maaring magkaroon ng proteksyon na epekto sa atay. Saba, maaring makatulong sa pagpapabuti ng panunaw. Ang fiber content sa garden cress ay maaring makatulong sa pagtataguyod ng malusog na panunaw at maiwasan ang constipation. Paano isama sa diet? Ang garden cress ay maaring kainin ng hilaw o luto. Maaari itong idagdag sa salads, sandwiches, at wraps, sopas at stews, mga omelette at iba pang lutong itlog, bilang garnish.
Mahalagang tandaan, kung ikaw ay umiinom ng MGA blood thinning medication, tulad ng warfarin, kumonsulta sa iyong doktor bago kumain ng maraming garden cress dahil sa mataas nitong vitamin K content. Tulad ng anumang pagkain, mahalagang kumain ng garden cress bilang bahagi ng balanseng dieta. Sa kabuuan, ang garden cress ay isang masustansyang gulay na maaring mag-alok ng iba't ibang MGA benepisyo sa kalusugan. Ang regular na pagkonsumo nito ay maaring makatulong sa pagsuporta sa pangkalahatang kalusugan at kagalingan.